Hi! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito tayo, magluluto tayo ng tulingan. Nilagyan ko lang yan ng bawang, sibuyas, luya, kamatis, at saka kalamansi. Siyempre yung sili, hindi mawawala yung sili dyan. Parang papaksiwin lang natin itong ano na to, tulingan na to. Tapos pag matuyo yung sabaw niya, doon natin siya. At ito na nga, kumulo na yung ating kalamansi na nilagay na may tubig yun. Patutuyuin natin to. Ang bango kaya ng kalamansi pag kumukulo siya. At ito na, kung nakikita nyo, konti na lang yung sabaw niya. Medyo patuyuin natin siya. Tapos, ayan, konti na lang yung sabaw niya. Naglagay ako ng gata na. Yung pangalawang piga yan, nagpiga ako ng mga isang tasa lang. Nilagay ko dyan. Tapos, tatakpan natin yan. Patutuyuin ulit natin yan. Pag tuyo na yan, saka natin ilalagay yung kakanggata. Ayan na, tuyo na siya. Ilalagay na natin dito yung unang piga na gata. Yung unang piga na gata, ito na yon. Ayan, ilagay na natin. Tapos di na natin yan tatakpan. Hayaan lang natin na kumulo siya. Tapos pag medyo malapot na, doon natin siya hahanguin. At ito na nga, luto na siya. Ayan, nakita nyo, ang sarap nito.
Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Itong mga nakaraang araw, hindi lang nakaraang araw, mga nakaraang linggo, masyado tayo busy. Ang dami nating ganap sa buhay. Ayan. Ang daming kailangan asikasuhin, kaya hindi tayo makapag-YT ng madalas. Busy-busy tayo. Kasi nandito sa akin nakatira yung tatay ko na may sakit siya. Dinala namin siya dito sa Manila para gumaling siya. Doon kasi sa Sorsogon, na-confine na siya pero hindi rin naman siya gumaling. Nung dumating siya dito, hindi siya nakakalakad ng walang tumutulong sa kanya. Sa ngayon, nakakalakad na siya, mag-isa, tapos kahit walang tungkod, nakakalakad na siya. Kaya ang laki na rin ng improvement niya umpisa nung dumating dito. Kaya busy-busy ako, maaga pa lang, nagluluto na ako. Kasi yung almusal niya, gusto niya laging kanin or sinangag, yan. Kaya medyo chubby-chubby tayo ngayon dahil ano ka na to, yung almusal natin laging sinangag o kaya kanin. Dahil sinasamahan ko si Papay kumain para medyo magana siya. Pangit din naman kasi kumain, di ba, pag mag-isa ka lang. Kaya medyo laylo muna, sakripisyo yung tindahan ngayon. Nakakapagbukas kami ng tanghali na after lunch kasi minomonitor talaga namin yung pagkain ng tatay ko para bumalik kaagad yung kanyang lakas kasi balak niya umuwi ng Hulyo. Nalulungkot na rin kasi siya doon sa Bicol, pero babalik pa rin siya dito. Siguro mga isang buwan siya doon or mga 3 weeks, tapos babalik naman siya dito. Sabi ko nga sa kanya, pag gusto mo na bumalik, pag napapagod ka na doon, balik ka na lang dito. Siyempre, doon siya tumanda, hinahanap-hanap niya yung buhay sa probinsya. Ang laki na rin ng improvement niya. Kaya sobra ako nagpapasalamat kay Lord. Maraming mga nangyari sa amin na di maganda, pero maraming nangyari din na maganda. Kaya di ko tinitingnan yung mga masamang nangyari sa amin. Yung mga positive, mga blessing na nangyari sa amin, yun ang iniisip ko na maraming maraming salamat kay Lord na kaya happy lang tayo. Tapos, maaga pala akong magluto ng almusal. Alas 5 pa lang kailangan ko na bumangon para magluto ng almusal. Si Rhea kasi nagtatrabaho na siya. Doon siya nagtatrabaho sa FEU, sa research. Bakit hindi nag-aral si Rhea na sabi ko dati na mag-aaral siya ng medicine, di ba? Tutuloy pa rin naman siya mag-aral ng medicine. Kaso, kailangan pa niya mag-exam sa NMAT. Di pa kasi siya naka-exam sa NMAT. Itong taon kasi to, nakaraang taon, nag-focus si Rhea sa pag-review kasi gusto niya bago siya mag-medicine, maipasa muna niya yung board exam ng MedTech. At saka sa awa ng Diyos, naipasa naman niya yung medTech na exam. Kaya ngayon, nag-work na siya, di ba? Yan ang malaking blessing din na ngayon may trabaho na siya. Sabi niya sa akin na siya daw ang magbibili ng libro niya sa darating na pasukan.
<clears throat> Ang gising ko alas 5 kasi nga kailangan ko magluto ng almusal para makapag-almusal si Rhea bago pumasok sa trabaho niya. Alas 7 kasi ang pasok ng trabaho niya, bago mag alas 6:30 umaalis na siya dito. Kasi malapit lang naman yung FEU eh. Kaya okay na rin kasi okay din naman yung sahod niya. Di naman mahal yung pamasahe, malapit rin lang. Kaya okay lang. Para ma-experience din naman niya yung nagtatrabaho siya, kung paano kumita, hindi yung puro hingi-hingi na lang ng pera. Pero sumasakit pa din ang ulo ko kasi halos araw-araw may Shopee na dumarating. Pero paisa-isang daan lang naman, pero pagkwentahin mo yung isa-isang daan, madami din yun, di ba? Ayan yung mga ganap-ganap sa buhay namin. Tapos, yun nga, half day lang ang aming bukas ng tindahan. After lunch. Sa ngayon, bakit andito ako na alas 2 na ng hapon? Pagka ganito kasing oras, ang nagbubukas sa amin yung pamangkin ko. Kasi nandito yung pamangkin ko, di siya umuwi ng Laguna, bakasyon nila. Dahil andito yung tatay ko, wala akong katulong dahil nga si Rhea, di siya makatulong. Nagtatrabaho na siya, wala akong makatulong para sa pag-aalaga sa tatay ko. Kaya siya yung nag-aalaga, pero minsan siya din ang nagbabantay sa tindahan. Katulad ngayon siya ang nagbubukas. Tapos ako kasi kailangan ko magluto ng hapon. Kaya pumupunta ako doon pagkaluto ko ng hapunan. Tapos pag alas 3, kailangan ng pameriendahin yung tatay ko. Minomonitor kasi namin yung pagkain niya. Kailangan meron sa alas 10. Tapos kailangan meron sa alas 3 para makabawi yung lakas niya, para tumaba siya. Sa awa ng Diyos, umpisa dumating siya dito, nagdagdag din naman yung timbang niya kasi tinitimbang ko siya. Ayan, at saka dito sa Banana Hills, itong nakaraang linggo, na-busy din ako itong mga nakaraang araw kasi may nilagay kaming bagong business dito, bagong hanap buhay, munting hanap buhay. Maganda rin yung hanap buhay namin dito kasi ano ka na ito, kahit wala kami kumikita. Hindi naman siya bantayan. Yung ano namin, negosyo namin dito, yung Bindo Mineral Water. Ayan, hindi ko akalain na Ibibigay ito sa akin ngayon, ngayong taon, kasi nung pumunta si Nels dito nung Marso, naikwento ko yan na bindo, inano ko sa kanya, sinabi ko sa kanya kung saan ko gusto ilagay, ganyan. Pero hindi ko akalain na mas maaga pa sa inaasahan ko kasi binigay na yung pera na pambili ng bindo mineral water. Maganda rin naman pala yung bindo na mineral water kasi di mo na kailangan bantayan siya. Parang isi-sit up mo lang siya dyan. Sa labas kasi siya ng bahay. Nilagyan ko lang siya ng frame para hindi siya manakaw. Tapos, pag na-sit up na siya dyan, yung mga tao na iigib, ihuhulog lang yung pera. Kaya kahit wala kami dito, may kumikita pa rin dito sa bahay namin, di ba? May income pa rin kami dito. Ilang araw pa lang naman yan, nasa 3 araw. Bubuksan ko yan pagdating ng isang buwan. Kasi ano yan, 5 siya na kinabit. Tapos, 5 siya na kinabit. Tapos, size kami na, ay hindi, 4 pala yun na, petsa 4 pala yung kinabit, in-install nila. Tapos, petsa 5 ako nag-open. Tapos ngayon, petsa 7 na. Kaya 3 days pa lang yan. Bubuksan ko yan pagdating ng isang buwan. Titingnan ko kung magkano ang magkanong kita. Syempre ilalabas natin dyan yung tubig at saka yung sa kuryente. Pero sa ngayon, sa itong buwan na to, dahil hindi pa naman alam ng mga tao na may bindo na dito, di naman namin inaasahan na malaki ang kikitain niyan, na malaki yung makukuha namin. Pero at least kahit papano sa araw-araw na dumaan, na magdaan, sa araw-araw na magdaan, meron tayong kita dito kahit di tayo nagbabantay. Meron lang CCTV, i-check lang. Okay naman kasi marunong na rin yung mga tao na ihulog lang yung barya, tapos isahod yung galon or ano nila, container, makakakuha na sila ng tubig. Kaya ang ganda rin ng negosyo na to, sana maganda. Titingnan ko pag maganda ang pasok kasi gusto ko magkaroon pa ng maraming bindo. Yun ang pangarap ko. Ayan. Ako'y nagpapasalamat talaga kay Nils kasi andyan siya, napaka-supportive niya sa mga binabala ko na sa tingin niya maganda. Napaka-supportive niya.
At ayan lang po yung mga ganap sa buhay ko. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng video ko at sa mga nag-subscribe. May mga nag-subscribe din naman kahit hindi ako masyado sa YouTube. At saka yung mga lagi sa video ko, maraming salamat po sa inyong lahat.